Alalay lang po para hindi mapa-, maputol. Hindi maputol ito. Lagay na natin tong uh, battery holder sa ibabaw. So bali dinoble natin yung tabing wire mga ka-D I Y kasi ito yung ating uh, main positive. Kaya kailangan natin doblihin. At syempre dinoble din natin yung kanyang uh, negative side. Ito ang ating panghigpit mga ka-D I Y, higpitan natin ng maayos. So, iliko natin to mga ka-D I Y. Dito tayo maghihinang ng wire galing sa B minus ng B M S. Kasama na rin yung active balancer.